Yon, update tayo mga Lodi. Okay, alright. So, galing pala ng Makati kanina, nakakuha tayo dalawang delivery. Isang 227 tsaka isang 160. Tsaka may pinasabay din si Madam na 172. So kahit papaano 560. So natapos na. Kaya lang yung Tadansora, yung White Street. So dalawa ang white, isang kulyat tsaka isang banlat. So ang na-pin niya, banlat. Pero yung matanda, nadideliver ang makulit kasi banlat siya ng banlat pero nasa kulyat sila. Yun, alright. So kahit papaano, tapos na natin yung delivery. Nandito tayo sa Malumanay Street ngayon sa Teachers Village sa Diliman. Yun, dito tayo mag-aabang-abang ng booking. Okay, alright. So tiyaga-tiyaga lang talaga, napaka-traffic. Wala tayong magagawa. So mostly cloudy pa rin. Oh, anytime soon, pwedeng umulan, pwedeng umambon. Pwede sana, wag na. Okay, alright. So ilang pasahero ba tayo? Tatlo, dalawang delivery. Okay, alright. So abang-abang ulit tayo dito ng booking sa ilalim ng mango tree. Alright. Yon, alright. Good morning, good morning, good morning na Tuesday. Parang December 20 na yata ngayon. Kung hindi ako nagkakamali. Kung nagkakamali man ako, eh, patawad. Alright. So, nakakuha na tayo ng isang passenger natin galing ng Fairview papunta dito sa West Side City sa Parañaque, Tambo. So, sa side ito na Okada, Manila. Alright, so dito mag-aabang na tayo uli ng passenger natin hanggang mamayang tanghali. Pag tanghali, baka mag-delivery na tayo ulit. Okay. Or depende. Pagka tuloy-tuloy ang magandang booking natin. Okay, alright. So sa mga bumabakbak ngayon, kagaya ko, keep safe, drive safe. So medyo matraffic talaga. Wala tayong magagawa. Okay, alright. Mga Lodi, so nandito na tayo sa Makati. So galing dun sa may Macapagal, nakakuha tayo ng Pasay 150. Tapos sa Pasay nakakuha tayo Chino Roces 100 pesos din. So meron na tayong 700 pesos. Dahil Tom Jones na tayo, wala pa tayong almusal. Kain muna tayo. Okay, gulay lang tayo. Pechay, laing.
Gulay na pechay. Yun, kain muna tayo. Ang dami. Pati almusal. Pakain po.
Ano po yun?
Pakain na po. Isang kanin, tsaka yun na lang. Ano ba, pechay ba yun? Ayan po, isang pechay. Almusal muna. Yung, kain muna tayo. Good morning. Yun mga lodi, good afternoon, good afternoon. So, nakatapos na tayong kumain. So, gagawin natin ngayon. Nakabili na pala ako sa Honda ng parts ni Red. So, ayan mga lods. So, itong dalawang ito magkapares na ito mga lods, mga lodi. Ano to? Torque drive oil seal natin para sa Click 125. So, inabot sa lahat. Yan oh. Kita pa yung patay na kuko ko. Kasi napokpok ko yan nung gumagawa ako. Ang total lahat na nabili natin 2,797, 2,800 na din. Tapos sa ano, nasa 900 tong ano, nasa 900. Ito mga lodi, ang lining ng clutch ni ano Red, so bago. Tapos sa center spring, ito ang pinakamura. Center spring 22 pesos. Ayan ang ano niya oh. Code number 23 233 K35 BOO. You know. Alright, parehas pala siyang BOO. Ito naman 22 53 5 K12. Alright, so ang torque drive ano natin, oil seal, ayan ang serial number niya. 91 211 KN 7-671. Pareho sila. Alright, so ito naman ating bagong bell. Outer compression clutch. Yan. Ang serial number niya 22100 KWN 900. So 900, 900. So for made in Thailand mga loads. So, yun. 2.8 ang gastos natin. Ang gulong natin 2,000 din. 5,000. So ang kulang na lang natin dito dahil walang stock sa yung ano, clutch spring tsaka yung oil seal ng torque drive natin. So susunod na lang pagka may stock na, pag naglinis tayo uli, yung oil seal na ano, yung oil seal naman ay yung o-ring oil seal na pala ito eh, yung o-ring. Yun. Alright.
Doon sa ano yan, female sa torque drive natin. So ilang item ito? 1, 2, 3, 4. 4 na yan kasi magkapares pares to. So 2.8. So magastos talaga magkaroon ng motmot, pero okay naman din kasi bawi din naman siya. Mga lods, bawi din naman siya kasi yung performance naman na ibibigay sa'yo pag alaga mo ang motmot mo is talagang hindi ka naman talaga mag-aano. So masasatisfied ka naman sa performance. So itong gulong inorder na natin araw. Yan o. Kasi magbibikol tayo, hindi na pwede ito kasi meron tayong angkas. Pwede pa naman to, pero may ano pa nga oh. May pako pa yata. Hugutin ko na lang pala yan. So at least may nakita tayong alambre na nakatusok. Delikado pa yan, baka mawasak. So nakasilant naman tayo. Ayun yan. Ayun siya. Nakasilat naman tayo. Yun. Alright. <clears throat> So lagas yung ating pinagputahan, pinagpaguran, pero okay lang naman din kasi mababawi din naman natin siya in the long run. Sa hanap buhay, ganun talaga. Kailangan ka mag-invest. Alright. So ililigpit na natin yan siya. Alright. So magastos talaga pero ganun talaga. Gusto mo ma-satisfied tsaka maiwasan mo sa malalang gastos eh, pag may mga kailangan palitan, mag-ipon ka na. Kagaya ko, pinag-ipon-ipunan ko na ito, mga lodi. Siguro nagtatabi-tabi ako ng mga 200, 200, 100 minsan. So mga 2 linggo ko nang pinag-ipunan yan. Tsaka yung 700 yan na naidagdag ko, binahe ko dyan ng linggo. Kahit papaano meron tayong net income ng linggo na 700, 900 sana. Ay binigay natin kay mother yung 200 pesos. Kasi pag natutulog ako sa Quezon City, binibigyan ko siya ng 200 pesos pang snack at pangkain niya. Okay? Alright, so ililigpit na natin to. Mag-abang-abang na tayo ng biyahe natin. Alright. Kasi uuwi tayo mamaya sa Cavite. Meron din pala tayo dong ano, yung langis. So babayaran natin yung kay Mrs. Alright. Yon, what's up mga Lodi? Mga Lodi, what's up, what's up? Tuesday ngayon, sobrang traffic. So hopefully bukas magluwag, pero hindi. Traffic pa rin lalo sigurado. So galing Fairview, hindi tayo makapag-video kasi busy tayo time to time. Puro long ride ay yung nakuha natin. Galing Fairview to BGC, 400. From BGC to Alabang Town Center, 300. 277 yun, pero 300 ang binayad. Tapos sa Alabang Town papunta dito sa Dasma. Yun. Alright. Diyan tayo nag drop off sa may Lots of Pizza. Alright. So 350 rin. So umaambon na bigla. Pag drop off natin dito. So tuloy-tuloy na ta sa bahay. So from here hanggang sa bahay siguro mga 12 to 14 kilometers. So uwi na tayo. Alright. So magandang gabi. Yo, liwanag ng Dasma, Alaska. Alright, dito lang yan sa Fresh Market. Sa Dasma lang talaga ang meron ganito. Dito sa Cavite. So, nakasmahan pa sa kanilang giant lantern. So, marami ng lugar. Naglalakad-lakad at kumakain. Alright. So, ayun, oh, kumakain dito sa unlimited. Unlimited. For unlimited. Samgyupsal. For unlimited. Alright. Ano? Maliwanag. Sa Dasma lang yan. Alright. Alright. Dasma lang. Saka lang. Alright. Dasma lang. Ano? Green Hills?
Hmm.
Yun mga lodi, so nasa bahay na tayo. <clears throat> Kalimutan natin mag-outro. Yun. So kanina medyo masakit-sakit ang ulo natin. Ibang klaseng gamot ang napabili ko.
Magkano?
Yun, no? RH. Tapos yung pinulutan ko Adidas mga Lods.
Magre-Realme ka na lang.
Yun. Alright. Dito na natin to tapusin to.
Katulad kay Erin.
Isang bote lang to. So tapos tulog na.
Meron niya sa Green Hills ka bumili. Sa Green Hills mura yun.
Okay. Alright. Peace. I'm out.
Hmm.